Ang laki pala dito. Ba't may mga burger na naiwan dito, di man lang inubos. Ano ba naman yan? Si ate girl parang malungkot to eh. Okay ka lang ba, ate girl? Parang ang lungkot-lungkot mo ah.
Kahit sandali.
Tingnan mo, may dalawa pang magjowa dito. May kasama pa kayong pusa ah. Hello guys! This is mjbangis! And for today, nandito ako sa Jollibee kasi nagugutom na ako. Grabe, naghahanap ako ng malapit na fast food. At nakita ko tong Jollibee. Buti na lang may Jollibee dito kasi sobrang tagal ko nang hindi nakakain sa Jollibee. Tingnan mo, buti na lang 24 hours siya kasi gabi na eh. Akala ko wala na akong makakainan. Grabe. Saan na yung kotse ko? Ito pala yung kotse ko oh. Kalimutan ko sabihin sa inyo, meron na pala ako nabiling kotse, oh, diba? Ang social. Wow! Ang laki pala dito. Ba't may mga burger na naiwan dito, di man lang inubos. Ano ba naman yan? Grabe, ang daming pagkain dito, hindi naman inuubos. Si ate girl parang malungkot to eh. Okay ka lang ba, ate girl? Parang ang lungkot-lungkot mo ah.
Kahit sandali.
Tignan mo siya nakatulala. Siguro broken hearted to. Kawawa naman. Tamang chismisan lang kayo dyan ha. Uy, ate girl, nangyari sa'yo, ba't wala ka ng buhok? Sarap ng kain nyo. Parang gusto ko rin ng spaghetti ah. Parang masarap yung spaghetti. Ang daming pagkain dito, hindi na naman kinain. Sayang talaga mga nagsasayang ng pagkain. Ano ba naman tong mga taong to? Sayang. Wow, meron na rin silang ano, machine offline. Coming soon. Offline naman pala. Uy, pila naman kayo. Uy, hindi nakapila tong mga to. Ginagawa nyo. Grabe sila, magkakamukha sila lahat to. Tingnan mo, may dalawa pang magjowa dito. May kasama pa kayong pusa ah. Weh. Eh di kayo na. Partner pa kayo ng damit ah. Sana all. Bahala kayo dyan. Eh di kayo na magjowa. Kapag order na nga lang, nagugutom na ako. Hello! Welcome to Jollibee! May I take your order? Ano kayang masarap na Jollibee dito? Champ solo na nga lang kasi solo lang naman ako eh. Parang gusto ko rin ng Yum Burger. Tagal ko na rin hindi nakakain ito pero ang sarap-sarap nito. Amoy pa lang nakakainin mo sa bus. Talagang maaamoy ng buong tao sa bus. <laughs> Mix and match. Ito. Uy, ang sarap ng sundae. Tamang-tama sa init ng panahon. At syempre, french fries. Hindi natin pwedeng kalimutan yung french fries, sister. Sarap-sarap niyan eh. Uy, ito, spaghetti. Gusto ko yung may kanin. Ito, super meal. Bakit hindi available tong number 1? Gusto ko ng super meal. No! Kailangan ng pass. Grabe naman yan. Napakadamot. Gusto ko lang naman ng super meal. Eh di, chicken na lang. Ito na lang, chicken. Ang sarap. And then, may spaghetti na ako. Dalawang chicken. Ay, wag na lang pala to. Meron na akong chicken. Ito na lang. Tapos, bibili ako ng Coke float. Ay, may mango graham. Bago to ha. Makabili nga niyan at matikman. Tapos, may fries na ba ako? Wala silang mango. Ayun, peach mango pie. Okay. Parang okay na ako ha. Sarap nito lahat ha. Okay, please wait for your order. Thank you. Okay po.
Sarap. Makahanap na nga ng upuan dito. Uy, ate girl, daming in-order. Kaya mo yan lahat? Grabe ka. Ay, ito na. Gumagalaw na yung ano ko. Dito na pala yung order ko. Wow, sarap. Okay, makahanap muna ng upuan. Ayun, dito tayo kasi solo lang naman tayo eh. Yan. Okay, lalagay ko muna yung mga pagkain. Champ solo. Ito, dito ka burger. Sundae. Sundae, sarap niyan. Regular price. Okay, goods. Chicken joy. Yummy. Coke float. Baka mabilaukan. Peach mango pie. Jolly spaghetti. Mango graham. Wow, super daming ano ah. And syempre, yum burger. Wow, sarap! Ano kayang uunahin ko dito? Parang gusto ko yung yum burger. Yum burger muna. Sarap! Next is, tikman ko rin tong isang peach mango pie. Sarap! Grabe, peach mango pie number 1. Iba talaga yung sarap ng peach mango pie ng Jollibee, promise. Yummy, yum, yum. Kaso, parang mas masarap to pagka may kasama kang kumakain. Ano ba yun? Mag-isa lang ako. Para tuloy akong loner. Di bale, kainin ko to lahat. Sarap. Peach mango pie. Ubusin natin yan. Parang gusto kong tikman tong mango. Sarap. Hala! Grabe kasarap nitong mango graham sundae nila. Bagong-bago ah. Ang sarap, grabe. Hindi ko mapigilan sa sarap. Gusto ko nang ubusin, no. Grabe, ang sarap. Bibili ako ulit nun mamaya. Kain muna ako nitong chimken. Nam, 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 nam. Isa pa, chimken. Sarap. Siyempre, huwag natin kalimutan kumain ng kanin. Kanin, sausaw natin sa gravy, ang chimken. Ubusin ko lang tong chicken at yung kanin. Grabe, Jollibee number 1 talaga. Iba talaga yung chicken nila. Sobrang sarap talaga. Sa muli, sarap. Yung kutsara, nasa pisngi. Grabe. Uy, te, parang maano ka na ng buto kakakain mo dyan. Kalma ka lang dyan. Pero talaga, masarap to pag may kasama. Buti pa sila, may mga kasama sila. Oh. Di bale, makainom na nga lang ng Coke float. Sarap. Okay, next. French fries. Siyempre, wag natin kalimutan ng french fries. Sarap, grabe. French fries number 1. Ano muna akong Coke float, baka mabilaukan ako. Hala, wow, yummy. Uy, may umupo sa akin. Hello. Buti ka pa, tinabihan mo ako. Grabe. Uy, nandito sila. Let me take these plates for you. Hala, hindi pa ako tapos. Kinuha agad. Grabe naman yun. Hindi pa ako tapos kumain ah. Ubusin ko lang tong, sarap. French fries muna. Ay, inalis ako ni ate. Ano ba yun? Kala ko pa naman tatabihan niya na ako. Ubusin ko na nga lang tong french fries. Sarap-sarap nito. Yum, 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 yum. Sarap na ubos. Tikman ko naman tong champ solo nila. Ah, damang-dama mong solo ka talaga, te. Talagang wala kang kasama. Grabe.
Sarap. Grabe. Ubusin ko na nga to. Ah, grabe. Busog na busog na ako pero kailangan kong ubusin. Wait, parang masarap tong spaghetti. Kainin ko tong spaghetti. Sarap. Grabe, kahit malayo nakakain ko. Sarap. Yung spaghetti talaga number 1. Lahat. Lahat ng pagkain dito. Grabe. Inom muna ako ng coke float. Ah, wait, naubos na yung coke float ko. Bali, ubusin ko lang to. Wala na, naubos na. Pwede kaya akong makikain sa iba? Try ko nga kumain sa iba. Uy, sarap niya na. Norman Pangit. Uy, Norman Pangit, kawawa ka naman. Grabe naman to si Norman Pangit. Uy, ayun na ulit si ate girl. Tinabihan niya ulit ako. Grabe, naawa siguro to sa akin kasi mag-isa lang ako. Grabe, sarap talaga sa Jollibee. Jollibee number 1. Ayun na, mauubos na. Grabe, parang di ko na kaya. Nakabusugan. Ito na lang, sundae. Ah, grabe, hindi ko na kaya. Sobrang busog na ako. Bye. Ayoko na. Bahala ka na dyan. Ano ba naman tong mga burger na to? Parang pinagkakainan lang ng isang tikim. What the hell? Ito dito tayo. Parang masarap yung buhay niya dito ah. Uy, kuya, parang sarap niya Norman Pangit ah. Pwede ba akong makahingi? Kunin ko nga to. Ubusin natin. <laughs> Pwede pala ako makikain eh. Parang may sorbetes dito ah. Sarap to ah. Uy, may hotdog. Hello po. Pwede ba akong bumili ng hotdog? Hello. Naku po, parang di available. Masarap ka na ate. Uy. Wow, may tusok-tusok. Sarap nito ah. Pengi naman po. Pwede ba ako makabili? Kuya. Uy, kuya, pabili naman ako niyan. Ayaw, arte. Ito na lang sundae. Ate girl, gawa ka na gawa ng sundae dyan. Pabili naman ako. What the hell? Mga hindi namamansin ang arte naman. Bibili na nga ako. Ayaw pa. Malaki dyan. Uy, maraming sumasayaw ah. Ito yung super meal oh. Gusto ko ng super meal. Ay, wala silang drive-thru. Paano ako makakapag-take out? Ano ba yan? Pa naman kumain sa bahay. Hello! Ba't nandiyan kayo? May field trip ba kayo? Halika na dito. Kain tayo. Sama-sama tayong kumain. Ito, tabihan natin si Nana Nana. Hello! Parang ang sarap ng french fries mo, ate girl. Pengi naman ako niyan. Pengi ako ng french fries, ha? Sarap. Sarap. Sarap talaga pag libre, pag hindi sa'yo yung pagkain. <laughs> Haha! Ito si ate girl. Sige ate girl, tutulungan na kita kumain ng burger. Sarap. Tikman natin tong isa pa. Sarap. Uy, ito. Dami pagkain nito. Oh. Sige na, tutulungan na kita. Patikim lang ako nitong burger steak. Sarap. Sarap pala ng burger steak. Ba't di ako bumili nito? Ay, ito yung mango graham. Mango graham! Andito yung mango graham niya. Hindi ko matikman yung mango. Ayun, nakuha ko yung mango graham. Ubusin ko tong mango graham mo. <laughs> Ubusin ko tong mango graham mo. Bahala ka dyan. Akin na to. Ang sarap. Bye-bye. Kala mo ah. Yun, pwede palang makikain lang na makikain dito. Bumili pa ako. Ano ba yun? Kala ko mahirapan ako. Pero mango graham niya. Ubusin ko to. Ubus ang mango graham. Ang sarap. Uy, si ate girl. Hi, my melody. Anong in-order mo? Wow, parang masarap yun ah. Burger steak din. Grabe, bilis mo kumain ah. Ubusin ko na tong isa. Sayang. Sarap. Haha, thank you.
Bye-bye! Uy, si Ella. Hello, Ella! Kaso, ubos na yung pagkain niya. Uy, ito may Shanghai. Kainin ko nga tong Shanghai. <laughs> Wala palang tao dito ah. Kainin ko tong Shanghai. Pwede pala dito kumain lang eh. Uy, may egg. Kainin ko rin tong egg. Ang sarap. Grabe, sarap pala ng egg sa Jollibee. Naku po, parang nandyan na yung may-ari. Ah, bye-bye! Alis na ako. Andyan yung may-ari. <laughs> Kala nyo ah. Hindi nyo ako mahahabol. Pwede pala dito kumain ng libre. Dahil pala nag-check out na lang din ako sa hotel sa malapit para hindi na ako nag-drive-drive pa. Nahirapan pa tuloy ako. Paano ba yan mga sister? Busog na busog na ako. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe ha, para sama-sama tayong kakain ulit dito sa Jollibee. Magpapa-party ako dahil malapit na tayo mag 1K sub. So mag-like and subscribe na kayo. Bye-bye! See you on my next one!